Difference between complete and finish. Difference. What's the difference between complete and finish? Lisuda ba aning gihatag nga assignment ni teacher oy? Gilisod-lisod man ko pag-ayo ning teacher ani, di man siguro ko niya papasaron. Difference between complete and finish. Mangutana ko ni Papa be, di ba ka masuko na ra ba siya gitrabaho? Papa, pa, naay assignment gihatag si teacher ba? Unsa daw i difference sa complete og finish? Ay kog alayga na imong eskwelahan, Bulantoy, kay busy ko na akong trabaho dre. Sige na gud pa, tug-ani ko og unsay answer kay iagbong niya ko ni teacher di ko ka answer ani yang assignment nako. Mao gay nang gipa-eskwela ka namo, Bulantoy, para makat-on ka sa imong pag-eskwela. Wa kay nakatunan na imong pag-eskwela? Unsa man na imong maestra? Nga kami may patudloon imbis kay siya motudlo nimo. Kami na nuoy patudloon nimo. Ipa-eskwela gay ka namo para tudluan ka niya. Karon natagan na nung kag trabaho niya para diri ka namo mangutana. Adto niya pangutana. Assignment man ni pa, sa balay man jud ni ansiran, mao may tugon sa amo ang teacher. Basig wala kabalo imong maestra anang difference anang complete ug finish mo nang ikaw mo'y hasula-sulon ana. Ingna na imong mas- maestra kani itubag. Ang complete gani og finish pareha ng mama nimo. Imo ang examples mama nimo. Ngano man pa? Unsa man day si mama? Si mama nimo mo na example sa complete og finish. Ang complete gani og finish, ang difference ana, kung makaasawa kag buotan, complete na siya, ingna mo teacher ana. Pero kung makaasawa kag maldita, aw, finish ka. Aw, finish ka. Finish ka. Pero kung makaasawa kag maldita, aw, finish ka. Aw, finish ka. Finish.